Hi, kumusta po kayo? It's me, Joven, and welcome back sa aking channel. In this video ay papakita ko sa inyo yung pinapainom namin na vitamin sa aming mga pusa. Ito na yung maintenance na pinapainom namin na vitamin sa aming mga 24 na pusa na nandito na ngayon sa Pilipinas. At ito yung vitamins na pinapainom namin sa 24 na pusa namin. Ito yung Immuno Pet Shield at isang bottle nito ay 120 ml. Ito po pala ay para sa immune booster at disease recovery support at sa kanilang growth and appetite enhancer. At tiyak na magustuhan nila, ipapakita ko sa inyo kung paano ko painumin yung mga alaga naming pusa. Yung mga white cat namin ay gustong-gusto ito. Papakita ko sa inyo. Ayan, ito yung ganito palang itsura ng bottle ng vitamins nila. Here. Pag magpapainom pala ako ng vitamins ay sinishake ko ito siya. At gumagamit ako ng syringe. At dahil maintenance na lang ito, ang pinapainom ko sa kanila ay 0.6 ml. Tapos, gumagamit ako nito, hindi ko siya dinadirect na kinukuha dito yung liquid kasi para hindi siya makontaminate. Dito na yung mga white cats namin. Ayan, Kukong. Talinot. Ito yung pusa namin na gustong-gusto niya itong vitamins. Itong si Talin at saka si Lily. Tapos mamaya pakita ko si Mengay. Nagtatago pa siya. <laughs> Ayan. So, magpainom na tayo ng vitamins ng aming mga bibig. Ganito ko lang pinapainom yung mga white cats namin. Ayan, oh. <laughs> Gustong-gusto nila to. So, 0.6 lang. Di ba gustong-gusto niya? Di ko pa natitikman itong ano na to eh. <laughs> Itong vitamins. Ayan. O, yung iba nakikigaya din. Kaya lumalapit sila. Pero usually, itong mga pusa namin na puti ang may gustong-gusto nito. Ayan o. Oh. Diba? Tapos, yung iba nakikigaya lang. <laughs> Ito, ayan o. Diba? Ayaw niya. Ang ginagawa ko dyan ay sinisiringe ko siya. Dito ka po. Para makita ka nila. Ganyan kung oh. Halika na kungkungan. Ayan o. Oh. Diba? Gustong-gusto niya. Ito naman si Talin. <laughs> Kamukha niya si Lily. Pares lang sila. Yung pinapainom, yung pinainom kong una, siya yon, si Lily. Ngayon, ito si Talin. Siya yung na-discover ko noon na gustong-gusto niya to. Ayan o, tingnan nyo, dinidilaan pa niya yung vitamins o. Ayan. Ay, ay, ay. Ayan o. Oh. Iniinom na niya. Hey, enough na. 0.6 lang dapat ang iniinom. <laughs> Si Zaya naman ang painumin natin. Sayong, halika dito, Sayong. Saya, halika kungkong. Mag-inom ikaw ng vitamins, kungkungan. Ayan, oh. Oh.
Si Shasha naman. Sashiyong. Anyong sayo. Halika na kong. Diba? Kanya-kanya silang pwesto dito. <laughs> Papakita ko sila. <laughs> Ayan, yung mga audience ko. Nandito lang sila sa tabi ko. Mahirap lang ipakita pagka ano, pag nakaharap sa akin. Ayan, oh, iniinom pa niya. <laughs> Hi! Lily! Ay, si Talin pala to. Si Talin. Ito naman si Princess. Hi, Princess! Oh, ito naman si Moy Moy. Painumin natin silang lahat. Painumin ko pa yung iba. Si Moy Moy naman. Moy, halika dito, Moy. Ay, mag-vitamins ang Moy Moy namin. Halika na. Ito yung pinakabunso namin pusa, oh. Si Moy Moy. <laughs> 7 months old. Sa mga nagtatanong pala kung nagbebenta kami ng pusa, hindi po kami nagbebenta ng pusa. Mga personal cats po namin, yung mga pinapakita ko sa aming social media. 24 kasi sila, di ba? Parang sobrang dami. <laughs> Pero hindi na po namin sila binibenta. Si ano naman, si Puli. Si Puling Lingkulit ang painumin natin. Inom ito. <laughs> Si Kokoy naman ang painumin natin. Ayan. Kitang-kita siya dito. <laughs> Koy. Ayan o. Hindi yung gaya ng ibang pusa na natatakot lang silang painumin. Ayan o. Diba? Tapos, si Princess naman ang mag-inom. Princess naman. Yan. Princess, mag-inom na ng vitamins. Oh. Ay, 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 ay. Oh. Andito yung mga ibang pusa namin. Ayan, oh. <laughs> Ayan si Tong, si Tyrong, ayan. Ito ko sila papainumin. Oh, oh. Inom, inom. Itong si Tino, ganun din siya. Tino, ipakita mo yung mukha mo ba? Ito yung pinakapogi namin pusa. Ayan, oh. Pag-inom ikaw ng vitamins, oh. <laughs> Oh, di ba? Ay, halos lahat ng white cat namin, ganito sila uminom ng ano, vitamins. Ayan, oh. Itong lumapit pa si Talin. <laughs> Ayan. Si Talin gusto rin niyang umag. Halika na kung para mabilis. Huwag lang dila-dila. Halika na. Pakita ko yung mukha ni ano, ni Tino. Gwapo ito siya eh. Ito na kung oh. Heto, si Tino. Tinong Pogi. Ayan oh. Diba ang linis-linis pa niya? Siya yung pinakamalinis na pusa namin. <laughs> Gwapo siya, di ba?
Next, Tumtumying. Sumsumyingan. Yan, so medyo lumayo ako kasi painumin ko sila. Dito ka muna, kungkong. Yan o, mag-inom. Shine. Itong si Shine. Ay, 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 ay. Oh. Etong si Mutya, hindi ko ito siya pinapainom kasi ayaw niya ito. Nanlalaban. So, hindi nag-vitamin si Mutya. Oh. Natatakot siya. So, yan lang yung hindi ko napapainom na pusa namin. Si Bella naman yung painumin natin ng vitamins. Bella, halika na Bella. Ito yung medyo mahirap din itong painumin eh. Madrama to eh. Ayan oh. Oh, tingnan nyo. Oh, oh, oh. Diba? <laughs> Ayan. Halika. Oh. Vitamins man ito kung. Halika na kung. Halika. Oh, diba? Nandadrama pa to eh. Nangaaway to eh. Ayan oh. Oh. Gusto mo hawakan ko yung dito mo? Halika na. Oh, halika na. Pag nahirapan ako magpainom, ganito ginagawa ko. Ayan oh. Oh, diba? <laughs> Nalaban pa siya. Diba maldita? At ito naman si Bea. Ayan oh. Tingnan niyo yung mukha niya. Merong nakapansin noon na viewer namin na pag tinititigan mo daw si Bea, parang naka-smile. Ayan oh. <laughs> Ayan, di ba? Totoo. Ito yung pusa namin na kinukulong namin kasi naaway siya, pero ngayon hindi na. Ayan. Mag-vitamins kung gustong-gusto rin ito ng vitamins eh. Oh. Diba? Ito si Beatrice. Okay na siya ngayon. Hindi na siya inaaway. Ayan yung best anime niya, oh. Oh, diba? Tinitingnan pa niya si Bella. At ito na yung celebrity na napapainumin ko ngayon. Si Samantha. Ayan, oh. Ang aming nag-isang pure black cat. <laughs> Si Samantha. Ang sikat sa aming isang social media account. Ayan. So, magiinom ng vitamins ang aming celebrity na pusa. Dito lang ikaw. Ay, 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 ay. Hindi, hindi, hindi. Mag-inom ikaw ng vitamins. Para ano? Ay, oh, nag-aaway pa. Hindi man. Hindi, oo. Vitamins lang. Oo, oo, oo. Huwag nag-aaway. Huwag, ah. Oh. Minsan gustong-gusto mo ito. Oh. Hindi na. Ayan. Very good, Samantha. At ganyan ko lang pinapainom ng vitamins ang aming mga alagang pusa. Sa mga gustong bumili pala ng vitamins na to, ay ilalagay ko na lang yung link sa may description box. Nagkakahalaga pala ito ng 570 pesos. At marami kaming stock nito kasi lagi siyang out of stock. Kaya bumibili kami ng maramihan. Sa mga gustong bumili pala ng oversized t-shirt, 100% cotton, tsaka spandex ay bisitahin nyo lang ang aming Shopee account, LFB Apparel.
Marami kayong mga mapipili ang mga designs, perfect na pangregalo at saka pang personal na rin. At kung kayo naman ay naghahanap ng produkto para sa inyong mga alagang pusa at aso, ay bisitahin nyo pa yung isang Shopee account namin na LovelyFur20. Nagtitinda kami ng mga vitamins, food supplement, mga shampoo, at mga iba pa. At dito na po nagtatapos itong video na ito. Kung nagustuhan mo itong vlog na ito, ay huwag mo kalimutan mag-like at pakishare naman sa inyong social media account. At sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!